Kuha kami ng langka. <laughs> Ayos ang hawakan, dalawa. Malapit. Oh, yun oh. Ay, wala kahirap-hirap bitbitin. <laughs> Kuha kami ng langka dito. Ayos ang trip natin. Kung ano-ano lang <laughs> isipan.
Ayun o.
Sige, bata pa yan.
Hindi, okay na yun yung may katabi na maliit. Yan, tanggalin mo tsinelas mo. Nakabidyo ba to? Nakabidyo to?
Baliktad pa.
Kala ko naka-front eh.
Punta tayo dito.
Hindi, yun o. Oh, yun o. Sige, pwede na yun. Sige, kahit alin dyan. Yan. Mahina pala ako mag-video, hindi ko pa na ano eh. Sige. Yun. O, tama na yan. May tinik.
Ay,
May tinik.
ang bigat ng katawan ko. Tinik yung ano, yung oh, ito, ito.
Akin na yung isa.
Ikaw yung isda, dali mo.
Sige.
Akin yung dalawa to. Kuha kami ng langka.
Yung mga teknik ng mga ano, veterans na taga-bundok. Yung mga, <laughs> ayos na makan, dalawa. Malapit. Oh, yun oh. Ay, wala kahirap-hirap bitbitin. <laughs>